Dara, ano, una, isang tanong lang, bakit ka ba nangangamba na or ba't ka natatakot na bigla maiwan ka namin?
Oo.
Ba- ba't mo naiisip yun?
Iniisip ko po, parang ano, wala na po, tapos na.
Ah, tapos na. Hindi, hindi.
Tapos na. Tapos sa po, siyempre po, 'di ba nag-asawa na.
May asawa na ito.
Kaya kami naman po, mahihirapan na naman po kami sa pag-aano.
Hmm. Hindi. Nandito lang ang K-Boys hanggang sa pag-graduate mo. Hanggang sa ikasal ka. Kaya kami ay mga kuya mo na kami habang buhay na yan. Ano? Apir.
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you rin sa ating ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Dahil alam naman natin na ang pagtulong talaga ng Kalingap ay hindi biro. Talagang panghabang buhay. May pagbabago sa bawat buhay ng pamilya, sa bawat buhay ng tao. Kasi edukasyon, pabahay, at napakarami pa. Kaya ayan, um, dito muna tayo kay Dara. Kasi binisita ni Kalingap Rab ng K-Boy si Dara. Sinilip yung pinapagawang bahay. At napag-usapan nga nila dito na meron palang agam-agam si Dara na or meron, or meron siyang isipin or nangangamba siya. Ano ba talaga? <laughs> Nangangamba siya na syempre kapag natapos na yung pabahay sa kanya is doon na magtatapos ang Kalingap sa kanyang buhay, sa kanilang buhay ni Dara or ni Bea. Pero, ayan, pero batid naman natin na hindi mangyayari yon, di ba? Kasi ang pagtulong ng Kalingap is for life, <laughs> di ba? Sabi nga is um, hanggang sa ikasal siya. <laughs> Kaya ito, tunghayan natin ang vlog na ito ni Kalingap Rab, talagang nakaka-proud. Talagang mapaproud ka bilang kung, kung viewers ka, supporters ka, parang may pagmamalaki mo talaga ang ginagawa ng Kalingap. Kasi
Ay po, yan po. Kalabaw po ang tagahakot.
ayan, buti na lang pala may kalabaw, no? Kasi alam naman natin na dyan kina Dara walang makakadaan na sasakyan. Kaya laking tulong ng kalabaw. Yun nga lang, medyo nagputik talaga dahil maulan. Siguro maulan dyan. Kaya maputik. Pero okay pa rin. Thank you, thank you sa kalabaw.
Grabe mga kalingap. So ayun mga kalingap, welcome back po sa ating ano, munting channel. Ito po ang update. Nagbubuhos na po sila ng ano, ah, biga. Biga ano bro? Opo, biga po. Ayan. Ayun na po, uh, nag-ribbon cutting tayo kina Samantha. Ngayon, panibagong pabahay na naman po ang ating ginagawa. Wala pong tigil. Ito lang itong pabahay natin para sa mga tao na nangangailangan ng tulong, mga taong walang bahay, walang sapat na kakayanan para mag makapagawa ng bahay.
Ayan, di ba talaga nakaka-proud. Kung isa ka sa solid viewers, solid supporters ng Kalingap, talagang siguro kahit ikaw or tayo, makakaramdam tayo ng proud sa kanila dahil talagang hindi biro yung pagtulong nila, di ba? Tapos imagine, ang paggawa nila ng bahay, halos isang buwan lang, sumobra man, pero ang bilis lang talaga. Kaya siguro i-pray natin sila, sama natin sila sa ating panalangin na mas humaba pa yung kanilang buhay, ilayo sila sa sakit, buong team ng Kalingap. Kasi para mas marami pa sila matulungan, imagine hanggang sa pagtanda nila, marami, napakarami nila matutulungan pabahay. Eh, napakaraming mahirap sa mundo, <laughs> sa Pilipinas. Eh, imagine, nasa Daet pa lang sila niyan, ha. Kaya, ayan, proud to be Kalingap.
Kaya ito po, ginagawa natin yung ating misyon ng One Kalingap, One Family po tayo sa ating misyon. Doon tayo po, check natin si Dara kung andyan na si Dara. Siguro andyan na yun kasi anong oras na po. At ito po yung C R nila dati. Mababago na po yung C R nila. Yan, yung C R nila dati.
Relate ako dyan sa C R kasi nung nasa, nung bata pa ako sa Daet, Daet din kasi ako. Ganyan na ganyan din yung C R namin. <laughs> Pero lumaki ako, may C R kami, kaya lang parang hindi na nagagamit. Tapos nung lumipat kami ng bahay, doon lang din halos katabi. Ganyan yung ginawa ng tatay ko nung bata pa ako.
Yan sila nag naliligo si Dara. Yan. Ay, hi Dara! Ang galing naman ah, may table na dito ah. Ay, grabe. <laughs> Ito mga kalinga po. Nagtimpla si Dara ng coffee. Ayan. Thank you, Dara.
Ayan, kung napansin nyo, ayan, balikan natin. Yung kape, ah, mga three in one, tapos may isang black coffee.
Kaya kape na din po kayo. Ito po.
Ay, grabe. Sige.
Ayan, sa kanya pala yung black coffee kay Kalingap Rab.
Thank you, thank you. Anong sabi ng mga tiyahin mo dito sa bahay na ginagawa? Upo ka muna dyan, Dara. Ano sabi? Masaya naman sila? Okay naman daw sa kanila? Kasi di ko pa sila nakakausap eh. Si tita mo nga, di ko na nakikita. Ilang, ilang beses ko pala nakita si tita mo.
Sobrang saya po.
Masaya naman daw sila.
Sobra po. Mas lalo po si Tita, Tita Love. Pinapasabi po pala ni, ano, ni Tita na sobrang salamat po daw sa mga pagsusuporta niyo sa amin.
Mm.
Kasi po, nahiya lang po sila mag, ano, Hindi kay Tita sa
Ayan. Shout out kay Tita Lorna. Siya yung, bago kami matulungan, bago ka namin matulungan, siya yung nagbibigay sa yung baon minsan.
Opo.
Pag sa tingin mo ba, pag tapos na yung bahay mo, matatakot ka pa rin o hindi na? Kasi may mga viewers pa rin na nag-aalala kasi dito nga daw, di, ba't dito pa rin daw sa bundok ginawa yung bahay. Pero sa'yo, sa sarili mo, pag okay na yung bahay mo, syempre may bubong, tapos lalagyan natin ng grills yung bintana, may bakal, pati yung pinto. Sa tingin mo, matatakot ka pa rin o hindi na?
<clears throat> Hindi na po. Kasi po, ano, panatag na po ako kasi sementado na din po.
Ayun. Oo.
Tsaka meron na din pong lock, ganun.
Ah.
Hindi na po ako mag, ma, ano, matatakot na ma, ma, an, maulit po yung dati.
<laughs> Mm. Okay.
At saka iba pa rin kasi yung pag nasa sarili mong lugar, nasa sarili kang lugar, hindi ka rin mangangamba. Siguro yung iba, dahil alam naman natin na sa kabundukan sila, nakakatakot. Pero si Dara, kampante na siya dyan dahil kilala niya yung mga tao. Tapos, ano na siya, sanay na.
Ah, sila ate mo ba, ah, sasamahan ka dito? Sila papa mo? Ano bang balita? Anong update sa kanila?
Um, sa ate po, ano, hindi daw po.
Ah, hindi.
Si Papa po, pag-uwi din po ng Pasko, parang ma hindi po.
Hindi naman ma-stay dito.
Kunting ano lang po, ilang week lang po, mabalik po kasi trabaho.
Hmm. Ayan. So, talagang habang wala sila, kami na yung ano, kayo lang dalawa at kami, kasama mo kami.
Opo.
Kahit hindi naman kami natutulog dito, pero at least nakakausap mo kami, di ba? At natutulungan ka namin sa pag-aaral mo. Okay naman sa'yo yun.
Opo.
<laughs> Masaya ka naman ba, Dara, na nakilala mo kami, mga kuya mo, ako, si Kuya Edu, ha?
Sobra po, kasi sobra po nagbago. Sobra pong, sobra ko na-appreciate yung mga tulong po.
Mm.
Kasalo po ikaw, tapos sila, ano po, Team Kalingap, tapos mga K-Boys, tapos yung K-Angels, mga Angels po.
Mm. Mm. Oh, yun.
Tapos may makikilala naman po. Siyempre, sobrang saya na naman po yan.
Mga bago. <laughs>
Yun po, parang ano, parang dagdagan po yung mga kuya ko, na nandiyan po yung mga K-Boys, pinapasaya ako, tapos pwede ko pera.
Ah. Mm.
Tapos yun, dumating din po yung mga ano, mga K, K-Angels.
Kay Angels, ayan. Kay Angels, Kalingap Angels. And madadagdagan pa. And yan, excited ka na rin bang makilala yung mga bago?
Sobra po. <laughs> Panibago.
<laughs> Grabe, nakakatuwa, no? Kasi, yun, makikilala mo yung mga kagaya mo na may mga pagsubok na pinagdadaanan sa buhay.
Opo.
And ma-birthday ka na, kailan birthday mo?
December eleven.
Yun, December eleven. Yan, anong pang anong wish mo sa birthday mo, darating mo na birthday?
Natupad na po.
Alin, yung bahay?
<laughs> Yung bahay po.
Ay, grabe.
At saka thank you.
Salamat sa Diyos, salamat sa Team Kalingap, ano? And syempre, salamat din sa P O S. Ayan, sila ang, sila ang bukod tanging <laughs> sponsor natin, P O S. And syempre, sa mga viewers yan. Wala man ang, wala man tayong sponsor ng mga malalaking, mga big sponsor, pero, yan, pero, andyan naman ang mga viewers natin na nagmamahal sa atin. Kaya maraming salamat po. Yun nga, Ito si Dara. Sa totoo lang si Dara ay ano eh, uh, marami kami pangarap para kay Dara. Gusto ko namin makapagtapos. Si ate mo ba may natapos?
Grade twelve.
Grade twelve, tapos nag-asawa na. Ayun. Kaya gaya ng sinasabi ko kay Dara, palagi ko siyang pinagsasabihan na huwag mo nang gayahin si ate mo, di ba?
Malabo po pong mangyari.
Ha?
Malabo po pong mangyari yun kasi wala pa po nasa isip ko.
Oo, kaya nga. Oo.
Apo.
Pero syempre, di man natin alam ang panahon. Kasi andito na yung tulong eh. Ang gagawin mo na lang talaga, magpursige.
Ah, pero sige pa.
Tama.
Oo, magpursige. Kasi kadalasan, kapag kung ano yung nakita nila sa mga panganay, minsan ginagaya ba ganong kapatid.
Opo.
Hmm. Kaya yun, ang advice ko sa'yo, huwag mo nang gayahin.
Wala po yung maiwan ko.
Siguro hindi na mangyayari yan kasi um, hindi na mararanasan ni Dara yung kahirapan dahil andyan na ang Kalingap. Kasi minsan yung ibang kabataan nakapangasawa dahil sa sobrang kahirapan at tapos wala pang nagagabay. At least si Dara may nagagabay na sa kanya.
Maging inspirasyon sa'yo yung mga kapwa mo Kalingap Angels na gustong makapagtapos ng pag-aaral. Kasi pag nakapagtapos ka, anong gusto mong kurso, tutulungan ka din namin sa magiging kurso mo. Sana yung samahan natin ay panghabang buhay. Diba? Hindi lang, huwag mong isipin na, ay, ngayon lang yan kasi binablog kami. Hindi. Ang gusto
Wow, at least parang kung may agam-agam pala si Dara, parang mapapanatag siya, di ba?
namin dito sa Team Kalingap, yung samahan na panghabang buhay. Na hindi porke tapos ng i-vlog ay pababayaan na. Tingnan mo si Reyna hanggang ngayon, tutulungan namin, hindi mo kami nakikita. Pero yung suporta namin sa kanila, tuloy-tuloy, di ba? Sa ibang beneficiaries. Minsan ba nangangamba ka na baka after na nung pabahay, di ka na namin puntahan?
Opo.
Ah! Uh,
Iniisip ko na po kasi ano po, syempre po.
<laughs> iniisip mo rin na baka,
Si ate po baga nag-asawa na.
oo.
Siyempre po.
Grabe, nakakatas naman to si Dara.
Kasi po iniisip ko po ano, syempre po, pagpabahay po, syempre po.
Na, hmm,
Iniisip ko po, parang ano, wala na po. Tapos, tapos na.
na tapos na, hindi na, hindi.
Tapos si ate po, syempre po, baga nag-asawa na.
May asawa na, hindi. Kayo na naman ulit, no?
Opo, kami, kami naman po, mahirapan na po kami sa pag-aan.
Hindi yung mangyayari. Andito lang ang K-Boys hanggang sa pag-graduate mo. Hanggang sa ikasal ka. Huwag mong isipin na after ng pabahay, ay iwan ka na namin. Kasi kayo lang dalawa ni Bea eh. Di ba? So, huwag mong isipin yun na, tignan mo si, si Joy, di ba? Hanggang ngayon, kasama pa rin namin. Kaya kami ay mga kuya mo na kami habang buhay na yan. You know? Apir. <laughs> Bigyan ka ng advice kay Dara kasi yun nga si Dara, naluwa siya kanina. Kasi tinanong ko siya eh, na nangangamba kasi siya at baka after the pabahay ay maiwan-iwan na natin siya. Parang hindi na tayo bumalik dito. Tapos sila na lang ulit ni Bea, dalawa na lang, balik sila sa dati na maganda nga yung bahay pero wala naman silang ano, kumbaga di na natin sila nakikita. Pero sabi ko nga, sa atin, hindi importante yung ano, hindi lang tayo sa pag-vlog, tayo ang binibid natin yung samahan na habang buhay, di ba?
Tama.
O, ano yung masasabi mo sa kanya kasi nangangamba si, ano, si Dara?
'Di ba? Hindi pa man to nasasabi ni Dara na may pangamba siya, pero talagang si Kalingap Rab, mas nasa kanya yung focus nila, nila Kalingap Rab, dahil sa lahat ng Kalingap Angels naman talaga, lahat nakakaawa, lahat deserve matulungan, pero sila Dara kasi is kakaiba dahil walang magulang, walang mga kapatid, as in si Dara lang, tapos yung kapatid na maliit, diba? Kaya um, mas nasa kanila yung attention ng K-Boys at ng buong team ng Kalingap.
Dara,
Pero hindi lang naman sa kanya, sa lahat naman. Iba lang kasi yung sitwasyon ni Dara. Dahil yung iba, kahit hirap sa buhay, may kasamang isang magulang, nanay or tatay, di ba?
ah, ito na isang tanong lang, bakit ka ba nangangamba na or ba't ka natatakot na bigla baka iwan ka namin?
Oo.
Ba't mo naiisip yun?
Siyempre po, yung ate ko po, siyempre po, <clears throat> ano po, buntis na po siya.
Oo, yung buntis na kasi ng ate niya.
Asawa na po.
Oo, nag-aasawa na.
Tapos siyempre po, sila po yung inaasahan ko. Baka po ano, mga, ma- nangangamba po kasi baka po magtigil ako sa pag-aaral dahil sa
Mm. Ah.
So Dara, ang masasabi ko lang bilang isa sa Kalingap, kung paano ko natuklasan na paano alagaan ng buong Kalingap ang mga natulungan simula umpisa. Kasi hanggang ngayon talagang ano tayo, updated pa rin kami sa mga na, natulungan simula umpisa.
Mm.
Tulad nila Jumel, sila Gina Lee na sobrang tagal na nilang binablog, wala pa ako, pero hanggang ngayon is naabutan ko at tinutulungan pa rin.
Mm.
<laughs> Kaya ngayon, Dara, alam ko one hundred percent sure na hanggat ikaw mismo ay hindi umaayaw, nandito ka, ah, nandito kami na hindi ka bibitawan hanggat kailangan mo ng suporta ni Kalingap Rab or ng buong Kalingap ay hindi mo, hindi, ah, maaasahan mo kami.
Yun. Tama. Mm. Mm.
Tama.
So hindi lang naman suporta pang financial, pero suporta rin bilang isang katulad ng, katulad ng mga pagiging kuya mo, na David, mga bondings nyo.
Oo. Yun.
So yun, one hundred percent sure yan, makakaasa.
Yun. So, huwag ka na magamba ba, Dara, ano? <laughs> Kasi nangangamba, nangangamba siya kasi, yun nga, syempre pag may anak na si ate mo, syempre doon na yung gastos, di ba? Baka di ka na rin mapadala ng pera. Pero yun nga, nandito ang Team Kalingap. Hindi lang kami, pati mga viewers, ano? Kaya thank you sa mga viewers sa nagmamahal kay Dara.
Salamat po.
Yan. Dahil sa inyo, tuloy-tuloy po ang pagtulong natin kay Dara. Di ba? Hanggang sa si Dara ay makatapos. Kaya, kaya ang gaya ng sabi ko, um, scholar natin si Dara. Scholar natin hanggat nandito yung ating channel. Scholar natin yan si Dara. Tulungan natin sila. Hindi lang si Dara, pati yung ibang mga uh, Kalingap Angels. No? Kasi kayo na rin nagsabi, mga Kalingap Angels sila. Dahil din yan sa inyo mga Kalingap. So, ayun. Hoy, magkain na kayo tinapay? So, yun po, update sa bahay nila Dara ngayon. Bigyan, bibigyan ko si Dara ng ano, allowance kasi syempre, weekly tayo nagbibigay kay Dara ng allowance.
Kasi, nabibigyan ka pa ba ngayon nila papa mo ng allowance? Hindi na rin. <laughs> Ako, pambihira.
Ayan, siguro ang komento ko man dito, siguro dapat, dapat bilang syempre tatay, kahit nakikita niya na binibigyan na ng Kalingap, is pinapadalan pa rin niya si Dara, di ba? Kasi iba pa rin naman yung galing sa kanya na bigay, or iba sa galing sa iba.
Kawawa naman talaga itong mga Kalingap, itong magkapatid na ito. Sabi ko nga, kaya sabi ko dati sa Kalingap Angels, sila yung pinaka mahirap yung sitwasyon. Diba? Kasi wala siyang kasama eh. Si Lola niya, nandiyan nga si Lola pero bihira man bumaba, di ba? Lagi
Tsaka matanda na rin si Lola.
nasa bundok. Kaya, um, is, isa, isa si Dara sa pagtutuunan natin ng pansin.
Yes, di ba? Kasi talagang um, kulang na nga lang ang punina na nila <laughs> Kalingap Rab si Dara, eh, di ba? Kasi wala na, wala, yung mga kapatid wala, yung magulang wala. As in sila na lang dalawang magkapatid.
So Dara, diyan mo na Dara, tago mo.
Maraming salamat.
And yung mga sobra, pwede ka mag-ano sa bank account mo. Di ba, di ba nagsisave ka na, no? Ayan. Kaso, yun nga, kaya na sinasabi mo, pati minsan nahinga rin sa mga kapatid mo, di ba? Okay lang yun, magbigay ka pa rin sa kanila kasi kapatid mo pa rin naman sila.
Yes, ang bait talaga ni Kalingap Rab. Napakaganda, napakagaling po magpayo, magsalita, di ba?
Pero, unahin mo yung sarili mo,
Siyempre, tama naman, unahin ninyo yung sarili para makapagtapos ng pag-aaral.
makapagtapos ka saka si Bea. So, ayun, Dara, thank you.
Salamat po.
Oo. Maraming salamat, Dara. At thank you rin sa mga nanood yan sa aming kwentuhan ni Dara ngayon. At least ngayon, may na natuklasan din tayo kay Dara bago. So, thank you po.
Ayan mga Kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share. Nakakatuwa dahil, or nakaka-proud, nakakatuwa na nakaka-proud bilang isang viewers, bilang supporters, at lalo-lalo na bilang reactors. Talagang nakaka-proud na reaksyonan, i-share yung mga video ni Kalingap Rab. At hindi lang si Kalingap Rab, si Kuya Bal, si Ate Edna, at ang buong team ng Kalingap, yung mga small charity vlogger. Ayan, kaya thank you, thank you sa inyong lahat. Ayan, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.